Magandang hapon. Muli, mandidilis kami. Ganun uli, pambilad uli. Salamat kanina, umulan alas 3 na. Tuyo na yung binilad natin na dilis. Sana ngayon mayroon pa rin para makapambilad ulit tayo. Maaga pa oh, maliwanag pa. Alas 6:30 pa lang ng hapon.
Dito na kita kahapon?
Ha?
Dito na kita.
Maingay talaga itong kasama ko. So bali dito lang to sa may ano, tapat namin. Sana dumaraw uli. Hindi tayo nakapamana sa madaling araw.
Parang mo lang tide. Dili mo
Si Otto lang yung nakapamana. Ganun pa rin. Konti pa rin yung huli. Wala nang isda na nagpapakita sa panaan.
Hindi pa ko papan turay.
Ha?
Turay.
Turay.
Dog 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 dog.
Dalawang taon na, dalawang beses na lumabas yung dilis na walang buyer yung ano, bagoong. Hindi kagaya nung araw na maraming buyer sa ginagawang bagoong.
Yan ito na lang.
Kaya pag lumalabas yung dilis, halos lahat may hanap buhay. Ngayon wala na. Wala na kasi bumibili ng ginagawang bagoong. So yun, abang-abang po sa mga sasalukin namin mamaya na dilis.
Iya.
Sige! <laughs> Sige! Sinasalok niya ng maliit na pangsalok. Madami na, pero nasa ilalim pa, hindi pa lumulutang. Idadahan-dahan namin yan sa pagsagwan pa, no? Pagilid. Tapos sisisirin na naman namin doon. <laughs>
Oh.
Grabe na, ang dami na.
Oh. Oh. Oh.
Grabe, ang dami na oh.
Oh, sulod.
Malapit na yung mababaw. Maya-maya lang kita na yung ilalim. Dito pa lang sa laot, madami na. Nandito na napakadami. Salukin na natin.
Ina mga ka-adventure! Yan na. Ah. Yan,
Ah, bigat na. Madami. Grabe, madami.
grabe, mga ka-adventure. Ang dami na mga ka-adventure. Yan, ano?
Wala na. Hindi na kaya siguro to. Pamimigay natin to mamaya.
Yan na. Yan na yan.
Baka hindi natin to kaya buhatin.
Tama tubi. Okay, frog. Dali ka tutoy.
Madami.
Ah, hindi na kaya buhatin mga ka-adventure. Ay na mga ka-adventure, ilagay na ni Papa.
Daragos ang kakabay.
Udah salan.
Oo, ano na?
Udah. Oh, yun ho. Nagpapabilin.
Inay, inay, inay!
Ah!
Inay!
<laughs> Dapat sini sa ho. Diri ko na. Kuran pada mo sa ilaw. Nahado ka na sa suna.
Na?
Sinupan ta. Grabe. Oh. Tama na, sobra-sobra na. Tama na to. Hindi na to kakayanin.
Uba naman.
Ipamimigay natin to.
Ikarga na mo na, ano, kiling na.
Ano?
And it's just say, baby, I don't know why. Dali, lahat.
Nangangalahati na yung bangka namin. Pera ka now. Parang kami nahayaw. Pagkadami talaga ng dilis. Mamimili lang talaga yung wala. Kaya! Tama na to, sobra-sobra to. Uwi na kami, dito na kami sa daungan. Grabe.
Dami na huli namin, mga ka-adventure.
Grabe, daming dilis. Tinansya lang namin yung kinuha namin.
Boom, shoot.
Pero mas marami pa sa kagabi.
Boom.
Bale yung iba nito, pamimigay natin.
Boom, one.
Hindi to kakayanin ng ginawa natin biladan ng dilis. Kung tawagin namin balaka.
Oh, may mga ko, ano, isda. Oh, kuwan na yun.
Kaya ilay, ano suna? Kapanulo, yun how? Ha? Ayun so kapanulo.
Ay.
Kung may bumibili lang sana, maganda sana. Nakaka-enjoy mang salok.
<laughs>
Tabo, ay na.
Oh! Andito na. Ah!
Many hours later.
So ayun mga ka-adventure, ito na yung pinatuyong dilis natin. Bali kung kahapon, dalawang biladan lang, ngayon tatlo na. Ayan. Tuyon-tuyo na. Madami na tayong pangkonsumo sa darating na habagat. Siguro mamayang gabi hindi muna tayo magsasalok ng dilis. Mamamana muna tayo. Wala tayong kita. Ilang gabi na, wala tayong kita. Daro lang guys.
Ate Iya, doon tayo sa
So yun, magsha-shoutout lang po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan.
Nasisinga tayo. Sorry po, excuse me po. Ayan. Isang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. So ayan, shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Jubel Velasco. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasan Dili. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. <laughs> So, silip yung kasama natin. <laughs> Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Romrom Bisagas from Siargao Island. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. So ayun, shoutout po. Shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Jupay Javier. Ayan, ayan, ayan. Shoutout po sa inyo. Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout din po. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa family nyo. Ayan, shoutout kay Arvin Adventure from Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Wong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gambalan family ng Dasmariñas, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga viewers natin sa may Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro at sa Alcones family. Ayan, shoutout po sa lahat ng Alcones family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kabiro family, yan, from Western Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Sean family ng Caramoran, yan, Catanduanes. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rio Fiderio from Intramuros, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kupada family ng Barangay Kabadyangan, Laoang, Northern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga taga Laoang. Shoutout po sa inyo dyan. Shoutout kay Cesar Abling from Cabuyao City, Laguna. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Michael John Dorano, John Michael Chua Dorano, Stevie Chun, Jin Chua Dorano, and Rona Chua Dorano. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chol Fuentes. Ayan, pasuportin po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Chol Fuentes na napakabuting tao po, napakamatulungin. Ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Ayan, at kay Otto Rapi, Sport Fishing. Ayan. Yun, shoutout kay John TV Vlog, Mr. TV Vlog Verispiro, Cards TV Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Pusing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Si Badong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya Nor TV, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Lonor Mix Vlog, yan. Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.